Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Sana mabuti ang inyong mga buhay-buhay dyan. Lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga OFW. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon, mga kababayan, sana okay kayong lahat dyan. Pag-usapan natin ngayon ay marami tayong pag-usapan. Update tayo sa mga nangyayari sa pamamahay ni Tatay Digong sa Davao City ay may banta na lusubin ng mga masasamang elemento, ng mga masasamang demonyo yung kanyang pamamahay. Ewan ko kung ano ang kanilang mga pakay, ano ang kanilang gustong gawin dyan sa pamamahay ni Tatay Digong. Ano ba ang hahanapin nila dyan? Wala na yung matanda, nasa dahig na. Ano pang kailangan ninyo? Ebidensya? Para ibigay ninyo doon sa ICC. Ano yon? Yung mga baril? Wala na yun. In your dreams na makita ninyo yun. Ha? Hindi ninyo mautakan yan si Digong. Mautak yan. 80 years old na yan sa politika. Alam na niya ang laro. Ha? Hindi pa nga yan natatalo sa eleksyon eh. Ha? Ano bang gusto ninyong hahanapin dyan? Magtanim kayo ng ebidensya? Paano kayo makapagtanim dyan? Eh, left and right yung kamera. Pinangkabitan na ng mga kamera yung mga bahay niya. Tapos mayroon pang mga tao. Mayroon pang mga vloggers. At alam ninyo guys, si Tatay Digong, kahit hindi na yung presidente, bakit nakukuha nila ang mga intel? Bakit meron silang nakukuhang mga informasyon na mga ganyang bagay? Dahil meron pa rin tauhan si Digong dyan sa loob. Bakit yung mga pulis? Yung mga lahat bang mga pulis dyan ay loyal kay Bongbong Marcos? Hindi. Hindi. Meron si Alisa na nga ang iba eh. Yung pagkadakip kay Tatay Digong, meron din mga nag-resign na mga army. At saka pulis. Oh. Diyan sa loob, Ng ano ng mga kapulisan or mga kasundaluhan. Meron at meron at meron pa rin tauhan si Digong dyan sa loob. Ah? Kahit nga si Pastor Quiboloy may tao pa rin dyan sa mga kapulisan dyan sa Davao City. Meron pa rin nag-aano sa kanila, nagbibigay ng impormasyon. Bakit na makapag-prepare ang mga taga-KOJC? Ha? Bakit nila nalaman na papasukin na sila sa mga oras na yon? Dahil meron nagsusumbong sa kanila na mga <laughs> puting ahas <laughs> diyan sa loob mismo sa ano ng mga pulis. Ha? Hindi naman nila malalaman yun kung sino yun. Oh. Ngayon, dumating sa kanila, dumating nga. Meron ngang post si ano eh, si Pulong, na merong pinadalang SAP galing sa Luzon, 90. 90 kap SAP pinadala sa Davao para dyan. Alam niyo mga kababayan, hindi ko maintindihan etong administrasyon ni Bongbong Marcos. Hindi pa sila nakontento na nandoon na yung matanda sa dahig, pati yung mga properties ng matanda ay pagtripan pa. Sobra na talaga kabangag itong administrasyon na ito. Oh. Ha? Anong kukunin ninyo dyan? Anong i-search warrant ninyo dyan? Para gagamitin ninyo sa ebidensya? Ano ang ebidensya? Baril? Yung mga baril. Kasi alam ng lahat eh, na namin si Tatay Digong may nga koleksyon niya na baril. 500. Yun ang sabi-sabi. Siya naman mismo nagsabi nun. Pero lahat ng baril na yun ay merong lisensya. Sa tingin nyo, nandiyan pa yun? Sa bahay niya, <laughs> wala na yun dyan. Ha? Wala na yan dyan.
Yung kay Pastor Quiboloy, gi-ano na nga yun eh. Gisurrender na nga yung kay Pastor Quiboloy na baril. O para wala nang maraming chichiburitche. Eto, may plano talaga silang masama. Bakit papasukin nila, lulusubin nila yung bahay ng matanda? Ha? Para magtanim, ano, magtanim, ano dyan? Anong gusto nyong itanim niyan? Droga. Magtanim baril kayo, magtanim bala. Ano pa nga mga itanim ninyo dyan? Ha? At anong sabi ni Pulong? Alam nila kung sino yon. Ah, yung lulusob dyan sa pamamahay ni Digong. Alam nila kung sino-sino ang mga yon. Sabi ko sa inyo, may tauhan pa rin yan si Digong nasa ano ng mga kapulisan. May mga tauhan pa rin yan siya dyan na loyal sa kanya. Ah, alam nila kung sino yung lulusob doon sa loob. Sa bahay nila, kung sino yung mga pinadala doon, alam nila kung sino-sino mga yon. Kasi sabi nila, pagbabaliktad na ang panahon, ah, hahabulin talaga nila yan. Ah, kakasuhan talaga nila yan. Yung mga yan. O ito pa, si Vice President Sara Duterte, ah, kasama sa aarestuhin ng ICC. Parang siya ngayon ang unang tatargetin. Ha? Alam ninyo, meron akong nakitang vlog ng isang abogado na nagsabi, inexplain niya kung pwede bang arestuhin ang isang sitting vice president. Ang sagot, depende yon sa gobyerno kung makipag-cooperate sa ICC or sa Interpol. Pero guys, ang Interpol ay under yan ng ICC. Ha? Ang Interpol, boss nila yung ICC. So yung sinabi ni Marcos na ay nakipag-ano kami sa Interpol, pero hindi po Interpol yun ang ano nila. Meron pa yung isa. Kasi wala naman doon, wala namang red notice ang Interpol doon sa pagkidnap kay Digong. Walang red notice ang Interpol.
O, iba yung ginamit nila. O. Ngayon, sabi ng isang abogado, pwede makuha ng ICC ang sitting vice president, pero depende pa rin yan sa gobyerno kung makipag-cooperate sila. Siyempre, katulad ng ginawa nila kay Tatay Digong, mga pulis mismo, at pinagamit pa ng mga sundalo yung kanilang Villamor Air Base. Na dapat sila ang nandun kasi sila na, sa kanila yung Villamor Air Base, sa mga sundalo yan, hindi yan sa mga pulis. Oh. Pero dahil nga nagsabwatan na itong dalawang grupo na ito, yung mga sundalo at mga pulis, kaya ganon-ganon na lang nila binigay yung Villamor Air Base sa mga pulis. Takot sila kay General Torre. Oh. Itong si Brawner, walang bayag yan. Si Brawner naman ang taas sa mga kasundaluhan. Ha? Pero sunod-sunuran siya kay Torre. Ganon yun. Ngayon, kay Vice President Sara Duterte, magawa ba nila yung ginawa nila kay Digong? Si Tatay Digong ay hindi na presidente. No? At kung maalala ninyo, ano pa, after 3 years pa, saka pa siya na kuha ng ICC kasi nakipag-cooperate ang bangag na administrasyon. Ha? Dahil binigay siya ng administrasyon. Kuha ninyo. Ngayon, dito sa sitting vice president, kaya ba nilang ibigay? Kaya! Kaya. Kaya yan ibigay ni Bangag. Ibangag yan eh. Walang ano sa kanya. Wala na siya pakialam sa mundo. Sunod-sunuran man sa mga ano yan. Alam niyo guys, sa panahon ni Tatay Digong, ang kanya talagang nasagasaan o nasira ang mga negosyo, yung mga drug lord, mga oligarko, mga kriminal. Yun talaga ang naano ni Tatay Digong. Ngayon, dahil sa galit nila kay Digong, sa 6 na taon, na wala silang <laughs> kinita, nalugi ang kanilang mga negosyo, yung negosyo nila na mga smuggling, mga Droga, shabu, cocaine, yung mga yan. Kaya galit na galit sila kay Digong. Ngayon, gumaganti sila. Anong ginawa nila? Yan. Ito si Bongbong, hinawakan na ito ng mga oligarko. Hinawakan na ang liig ni Bongbong Marcos ng mga oligarko, ng mga drug lords. Yun na ang naga-control sa kanya. Kasi yun ang mga galit kay Digong eh. Si Bongbong Marcos guys, wala yang ano kay Tatay Digong. Kung makita ninyo yung karakter ni Bongbong Marcos, hindi mo talaga maano sa kanya na magawa niya yung mga ganyang kasamaan. Example mo na lang yung paglusob sa simbahan ng KOJC, pagbalahura ng simbahan ng KOJC. Hindi mo makita kay Bongbong Marcos yun na magawa niya yun. Pero dahil nga sa mga drug lord, mga oligarko na humahawak sa kanya, kaya niya nagawa yan. Pera, guys, ang ano dyan, pera. Oh. Ha? Kung hindi yan matanggal si Bongbong Marcos dyan, magtagal pa yan dyan. Yung Pilipinas magiging narco state yan. Tingnan ninyo. Kasi, mag-ano ang mga drug lord dyan eh. At saka yung mga oligarko. Yung mga smuggling. Tingnan ninyo pag upo pa lang nila. First time in the Philippine history na umabot ng 700 ang kilo ng sibuyas. Sinundan ng asukal na sobrang mahal. Oh. Sa panahon lang nila yun. Tapos yung mga bigas. Saan ka makakita na ang isang bansa na ang daming lupain? Mayaman tayo sa lupain. Meron tayong mga palayan, meron tayong maisan, meron tayong nyugan, sagingan, prutasan. Lahat-lahat nandyan na sa atin. Pero, kumukuha pa rin tayo ng bigas sa ibang bansa. Pati galunggong na isda, kukuha pa tayo sa ibang bansa na napalibutan na nga tayo ng dagat.
Ah, yung bansa natin napalibutan ng dagat. Halos nga dagat na yung tubig, dagat na yung bansa natin. Tapos, kukuha pa tayo ng isda sa ibang bansa. Por Diyos por santo. Kukuha pa tayo ng mga bigas. Kaya yung ating mga farmers, kaya ako nag-stop na talaga ako nag-farm. Ah, alam niyo guys, ako farmer ako dati. No, palay. Tapos meron din mga maisan doon sa amin. Nagsanggi pa nga ako ng mais eh. No? Kasi uso doon sa amin pakyawan. Yung isang block na ganun, ipaangkin yan sa'yo, ikaw na mag-ano dyan. Makaparte din kami ng sako-sako. Dalawang sako, tatlong sako, apat na sako. Yung parte namin, ilubo namin yan. Dalawang sako din ang binta namin. Sa palayan kami talaga yung gumastos. Ah, makautang-utang kami. Dahil mahal ang binhi, mahal ang yung mga ano dyan, pangpalinis mo dyan sa palayan. Eh. Katapos ng harvest, hindi man naman pwede taniman mo yan agad-agad na hindi mo linisin yan. Kailangan mo ng pera dyan. Mga traktor, mga kung ano-ano pa, mag-araro. Oh, kailangan mo pera, kaya magkautang-utang. Tapos, pag mapilyor ka, kainin ng daga, kainin ng black bags, yung noon, uso yung black bags, wala talaga. Ah, lubong-lubong ka sa utang. Kawawa ang mga farmers talaga. Tapos, magtaka ka, wala pang harvest, mahal ang palay at mais. Pero pag ting-harvest na, bagsak ang presyo. Ah, bagsak ang presyo. Saan pupunta ang mga farmers? Paano mabayaran ng utang? Ibiglang bagbagsak ang presyo. Hindi na makabayad ng utang. Kung makabayad man, kalahati. Kasi guys, sa Pilipinas, hindi ka makautang na walang interes. Ang inuutang pa ng mga ibang farmers, 5, 6. Meron pa yung uso noon yung 1,000, isang sako ang tubo. 1,000, isang sakong palay ang tubo. Ibigay mo yan pag harvest. Oh, ganon. So, kung ilang sako yung harvest mo, kung nakautang ka ng 10,000, 10 sako din ang ibigay mo na tubo. Ngayon, kung failure ka, paano mo maibigay yung tubo dyan? Ah, hindi mo pa makumplito ang tubo, hindi mo pa mabawasan yung nanay. Tapos, magtanim ka na ulit. Saan ka na naman kukuha? Ah, mahirap ang buhay farmers, guys. Lalo-lalo na pag wala kang kapital. Pag ang kapital mo ay utang. Oh. Bakit ko ito na ano? Kasi yun sana ang asikasuhin ng administrasyon. Pero iba yung inaatupag nila eh. Ang inaatupag nila si Duterte. Wala nang inatupag ang administrasyon ni Bongbong Marcos kung hindi si Duterte. Duterte, ubusin nila talaga yung mga Duterte. Ah, kasi ito guys ibalik-balik ko to sasabihin. Ubusin nila ang mga Duterte, ikulong nila yan sa dahig lahat. Para sila na ang maghari sa Pilipinas. Kanila na yung Pilipinas. Ah, papayag kayo, sila ang maghari-hari na dyan sa Pilipinas, ang mga Marcos, mga Romualdez, mga oligarko, mga drug lord. Payag kayo? Ah? Kung ganon mangyari sa Pilipinas, ay kami mga OFW, hindi na kami uuwi. Dito na lang kami. Yung pamilya namin, mabuhay na lang dyan para dalhan namin ng pera. Mamatay kami dito, ay di naman kami pabayaan ng mga amo namin, ilibing din kami ng maayos. Ipadala din kami sa Pilipinas ng maayos. Oh. Kung ganyan ang mangyari sa Pilipinas. Ah? So, arestuhin si Inday Sara. Isunod si Bato. Isunod si Go. Bakit? Ha? Nakita naman ninyo sa survey. Number 1 si Go, nag-number 2 na si Bong Go sa Mindanao. Ah, si Bato, number 2 na si Bato sa Mindanao. Number 1 si Bong Go. At pumasok na ang ibang senatorial candidate ng PDP Laban. Ngayon, ayaw nila. No? <laughs> Ayaw nila babalik si Go at si Bato. Ayaw nila manalo ang team ni Digong. Oh.
Tandaan ninyo, mas powerful kami na mga taong bayan. Tandaan ninyo, hindi kayo naging presidente, hindi kayo naging vice president, hindi kayo naging senador, hindi kayo naging congressman, kung ano man yung inyong katayuan, ano man yung posisyon ninyo ngayon dyan. Bilang isang politiko, hindi kayo nakaupo dyan kung hindi kayo binoto ng tao. Ah? Sino ang isunod nila? Si Pulong? Asawa ni Inday Sara? Tatahimik na lang ba tayo? Mga kababayan? Ikaw, Imee Marcos, anong magawa mo? Hayaan mo ba ang kaibigan mo na arestuhin ng ICC? Sabi ng abogado, kung payagan ng gobyerno na makuha ang vice presidente ng ICC, ibig sabihin, parang ni ano nila na wala na siyang, hindi na siya vice presidente kasi hindi na siya makapagtrabaho kasi nga nakulong na siya. Ngayon, anong gawin ng ni Bongbong Marcos? Ilagay niya si Martin Romualdez. Yun yun. Ilagay niya si Martin Romualdez. Oh. Pagkatapos, sa 2028, si Martin Romualdez na ang presidente. O, hindi ang dadaan sa eleksyon. I-ano na nila yung konstitusyon. Sirain na nila yung konstitusyon. O, para magiging prime minister na yan si Tambaloslos. Di ba? So, pag prime minister, ano na yan? Hanggang kamatayan niya yan. O, hanggang kamatayan. Ganon dito sa ibang bansa eh. Hindi mapalitan yung prime minister kung hindi mamatay. Oh. Eh, masamang damo, matagal mamatay. Payag kayo? Yon ang magiging leader ng Pilipinas, yung baboy na yan.
Pero, meron pa tayong pag-asa. Alam ko na palaban. Lalaban si Inday Sara. Lalaban siya at meron ng mga ano sa nanonood kasi ako guys yung mga nagbabasa ng mga tarot. Magiging pangulo talaga yan si Inday Sara. Magiging pangulo yan. Mga Pilipino, mga taong bayan, huwag tayong papayag. Huwag tayong papayag na ang kaisa-isang alas natin para sa 2028 ay kukunin sa atin. Ipaglaban natin si Inday Sara. Huwag tayong papayag. Huwag nating payagan na meron pang isang Duterte na madala sa dahig. Mga kababayan, wala na. Yun na lang ang pag-asa natin na matinong politiko na magiging leader sa ating bansa. Huwag natin payagan. Ha? Mas mabuti pang si Bongbong Marcos ang mawala dyan sa Pilipinas kay Vice President Sara Duterte. Yan, tandaan ninyo. Mga Pilipino, ug sa Bisaya pa mubarog ta. Dili ta magpalupig sa mga buhat sa demonyo. Oh. Bumisita siya doon sa ano, dumalaw siya doon sa Balwarte ni Barbers, yung isang kumag na congressman. Oh, yung isang kumag na congressman. Dumalaw siya doon. Hindi si Inday Sara takot. Hindi siya takot. Kasi nasa likod niya ang taong bayan. Nasa likod niya ang taong bayan. Oras na galawin ninyo si Inday Sara, makita niyo talaga. Kay Tatay Digong, nagtimpi pa ang taong bayan. Dahil sabi ni Tatay Digong, relax lang kayo. Pero pag si Inday Sara ang gagalawin ninyo, ewan ko na lang kung saan kayo pupulutin talaga. Ha? Hindi at hindi talaga papayag ang taong bayan na galawin ninyo yan. Maniwala kayo sa akin.
So hanggang dito na lang guys. Yung mga taga Davao, kailangan alert kayo palagi. Lalo na ilang araw na lang eleksyon na. <laughs> Kung sa ano pa, lalabas na ang mga demonyo. Sa umpisa sa araw na ito, laglalabasan na ang mga demonyong politiko. Hanggang yan sa 11. Kasi sa 12 ang eleksyon eh. Hanggang sa 11 ng gabi, hating gabi. Maghagis yan ng lagim yung mga demonyong politiko. Kaya mag-ingat kayo. Isarado ninyo yung pamamahay ninyo. Baka pasukin kayo ng mga demonyong yan. Okay? Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Kasama natin ang Panginoon. At mas powerful ang Panginoon kaysa mga demonyo. Mamamatay din ang mga yan. Mamamatay din yan. Tandaan ninyo, walang forever. Walang forever sa mundong ito. Kaya mag-iwan kayo ng magandang legacy sa bansa. Kayo mga politiko kayo. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Huwag kalimutan isubscribe yung ating YouTube channel, ELLYTV. God bless you all.